Tama naman yung sinabi, yung mga uh, napapansin ng ating mga katalakers, no, tungkol dito na na sa ginawa ni ano ni ng kanyang kakampi, no, uh, na si John Barba, no. Um, kasi sa ganong klaseng sitwasyon, kung malakas ang loob mo, yun ang first course of action mo eh, tulungan eh.
Mhm.
Okay, eh, ngayon hindi mo alam pala na sensitive yung pangyayari na hindi dapat gagalawin. Alam mo, minsan, di ba, sa aksidente, walang gumagalaw hanggat di dumadating yung rescue.
Ah, rescue.
Pag may naaksidente sa kalsada, di ba?
E R T, Emergency Response Team.
Oo, oo, especially yung bumagsak sa ating mga kasama nagmumotor, di ba? Laging pinapabayaan kasi very delicate yung ano eh, yung neck eh, pag aksidente, ayaw lang galawin.
Ah, ah.
Kasi alam mo, neck, konting kung meron na, na damage dyan, nagalaw mo, baka ma-aggravate eh.
Ah. Hmm. Hmm. Pwede. Mm.
Di ba? So, pero hindi natin naalis yung gusto niyang makatulong na i magising.
Magising.
Okay, um, ang mangyayari dyan is, uh, eh, alam mo, may kasabihan to, damn if you do, damn if you don't eh, di ba? Uh, nakatul- gusto mo makatulong pero you lack the proper uh, knowledge kung paano sa mga ganyan mga sitwasyon na talagang mga eksperto lang ang nakakaalam niyan, yung may proper training. So, siguro, uh, kailangan siguro na alam ng mga mga player yan.
Player.
Uh, alam mo, may, meron, at actually pare, merong yung C P R, nagkaroon ng ano yan eh, nagkaroon ng law sa Congress yan eh, the Samboy Lim Law.
Hmm. Ah. Ah, kay Coach Yeng Guiao.
Kay Coach Yeng Guiao, na kung saan to, eh, na-propose yan dahil nga sa nangyari sa ating kasama na si Samboy Lim, na kung saan eh, eh inatake siya sa, nagkaroon siya ng heart attack at uh, hindi alam ang gagawin.
Pinropose niya yan. Oo. Hmm.
Well, isa, isa sa maganda is yung hindi alam, wag mong gagalawin kung hindi mo alam ang kaya mong gawin. Baka nga, imbis na makatulong ka, eh, lalo pang mapasama. Okay? Uh, meron naman, I'm sure, na rescue. Di ba? Doon sa loob ng, ng venue. At uh, mabilis naman siguro siya dahil nakita ko tinatakbo ng ganun. Kaya lang minsan talaga uh, dahil dahil ang mga players eh, siguro close to dalawa, uh, inalog niya, eh, delikado, delikado, delikado talaga yon.
Oo.
Okay? So so sa akin uh, dapat uh, kahit papano ay meron na ituturo paano i-handle yung ganun.
Ganun sitwasyon.
Although bihirang-bihirang mangyayari yan at sana hindi na nangyayari, pero kailangan na dyan. Gayon, gayon pa man, kung hindi man sila natuturuan ng ganun, eh, nandyan lagi, hindi dapat nawawala ang medical team o ang rescue team sa loob ng isang court. Uh, sa lagay naman itong, babalikan natin dito sa N C A A, uh, ito parang ano pare, di ba? Collision, di ba?
Hmm.
Nangyari. Okay, di ba? At uh, bigla siya nagka, nag, nag, nagkaganon. Yun, ibang ibang kaso naman ito, okay? Uh, the safest thing to do, okay, is pabayaan natin yung mga expert o yung may proper training to handle this kind of situation. Kasi mahirap, mahirap yung gano'n.
Ah.
Nakita ko inalog eh.
So agree ka? Agree ka doon na dapat
Oo, uh, ag- agree ako hanggat maaari, uh, madali namang isingit sa ano yan eh, during practice. Di ba? May tatawag ka lang, C P R, ganito.
oo, wag niyong gagalawin.
Tapos ito yung gagawin niya pag mayroong ganyan na biglang nag-gigisay, o sasabihin sa niya, huwag niyong gagalawin, pero huwag niyong, i- actually, huwag niyong ano yan, yung pagsasa, yung ika-crowd.
Mhm.
Kasi kailangan niyang makahinga eh.
Oo. Oo.
O, kailangan ganun yan.
Hangin, hangin.
Tas, and let the expert do, do that. Pero kung, kung merong eksperto, sila na.
Mhm.
Kung wala, you can do your thing.
Oo. Oo, okay.
Pero dapat may proper training ka.
Correct.